Good evening, good evening, mga kaantingero. Ibabahagi ko po itong gamit na ito or ipapakita. Ito po kasi ay pagkaisuot ko po ito o dala-dala ko po, nanginginig po ang katawan ko. Sobra po ito. Hindi po tugma sa katawan ko. Itinesting namin po ito sa kabal sa katawan. Ito po siya, oh. Yung mga willing po dyan, yung may gusto. Legit po ito, legit. Ibibigay ko po sa inyo kung sino po yung may gusto. Una pong manood o una pong makapag-chat sa akin. Ito po. Personal po na gamit ko ito. Katulad po ito, hawak-hawak ko po ngayon. Nagaganyan po yung ulo ko. Dito sa sentido po. Kung sino yung may gusto, mag-PM lang po at sa inyo ang bayad. Sa pagpapadala pala sa LBC, pagka ipapadala ko sa LBC, wala pong bayad sa akin. Kayo na po ang magbabayad pag i-claim nyo. Ito po. Ang dala niya po ito ay hindi po makalapit sa iyo ang mangkukulam, mangbabarang, aswang at iba pa. Mga tigal po na sinasabi nila. Ito po, palipad hangin. Ito po ay binubuo ito ng Seven Angel. Binubuo po ito ng Seven Angel po, mga kaantingero. Legit po ito. Ito po ay kahoy po ito na umusli, na naging bato po. Legit po ito, mga kaantingero. Ito po ay hindi po plastic, hindi po kahoy. Bato po siya. Ito. Ito po, oh. Bato po ito, mga kaantingero. Yung may gusto. Ang kaakibat niya po ito, ang kaakibat niya po ay ito po. Ang kaakibat niya. Kakatapos ko lang kasi magpakain o mag-orasyon po ng gamit, kaya po may kandila. Kandila po yan.
Ito po. Ito po yung kaakibat niya po ito. Tatlo po ito, mga kaantingero. Ito po yung isa. Ito yung mga kakaakibat niya. Kumbaga kaakibat, kasama niya. Ito po. Baliktarin po natin at baka ma-screenshot po yung Latin niya. Eh, hindi po alam kung saan po gagamitin. Baka mapahamak lang po yung mangunguha. Ito po. Kung napapansin niyo po yung ginamot ko po, takot po sa mangbabara, mangkukulam po ito. Pag ito po ay dala-dala mo, lihag po sila, umiilaw sila sa paningin nila sa'yo, umiilaw po. Ito po ay may kasama na po itong pangpaswerte po sa negosyo at kabuhayan po. Ito po. Yan. Baliktaran po yan, mga kaantingero. Kung ano po yung Latin niya po dito, ganun din po yung Latin niya po dito. Ito po yung kaakibat niya, kasama niya, at saka ito po, singsing na ito. At saka ito po. Ito po, sobra pong lakas po ito. Talagang hindi ko lang po alam kung sino pong makakuha po sa inyo ito. Willing naman po ako magpa-LBC kung ano pong effective sa katawan mo. Kung ano po yung tangan na mararamdaman. Kung hindi po kaya po at para mabitak po yung ulo, kung nanlulumo o nanginginig po yung mga tuhod o ano po, huwag niyo pong pilitin. Huwag niyo pong pilitin. Balutin niyo lang po sa pulang tela kung sa inyo po ibigay, kung sino yung tao na nagtatangan or kung sino po yung maghahawak po dito. Malakas po ito. Kakaiba po ito na gamit. Hindi pangkaraniwan po ito, mga kaantingero. Kaya ko lang po maipapakita sa inyo para maibahagi ko or maibigay. Ito po. Ito po yung kaakibat niya. Ang laman niya po ito ay meron din pong ganito. Pero konti lang. Ito po ay mahaba po ito. Mahaba. Siguro mga dalawang dangkal po. Yung isang dangkal po ay nandun sa Tatay ko po sa lalagyan niya. Tapos yung maliit po nandun po sa pinsan ko. Pinaghati-hati po ito. Ito po yung kabahagi ko pero hindi po para sa akin. Kumpara pagkahawak-hawak ko po, ang sakit po ng ulo ko. Kaysa katulad po ngayon, ang sakit po ng ulo ko at nanginginig pag ito po ay nahawakan mo. Legit po ito, legit. Nagtatangan po ito ng Seven Angels po. At saka ito po yung kasama niya. Ito po. At saka po itong singsing. Ang pakain po dito or dasal po, pakain or dasal, nandito na po lahat sa loob niya. Nandito na po lahat sa loob niya. Ito po ay kahit ipasok mo po sa CR, maligo ka, sementeryo, simbaan, okay lang po. Kahit po matulog ko pa sa sementeryo, okay lang po. Hindi po nawawala po. Kasi in-try ko na po. Sinubukan ko po na iniwan sa sementeryo po ito, mga to. Tapos nung kinuha ko ulit at tinignan at ginamit, ganun din po, hindi po nag-iba. Ito po. Good evening, good evening po sa inyo mga kaantingero. Paki-like, subscribe, and share na lang po mga kaantingero. Good evening po sa inyo dyan. Ingat po kayo lagi.